Happy naman ako sa nangyayari ngayon na ganun pa rin kami.
Ultimate Pinoy hunk and one of the most in-demand endorsers right now, Aljur Abrenica is back on the big screen. This time, bilang leading man ni Rhian Ramos sa latest G M A Films offering na My Country Be the Girl.
Si Rhian, sobrang, uh, sobrang lively, sobrang uh, jolly sa set. Uh, sobrang energetic niya, professional, professional siya. Tapos uh, napakagaling niya pang, uh, ang galing po niyang, ang galing po niyang umarte.
Pero ang isa sa inaabangan sa nasabing pelikula ay ang muling pagpapasexy ni Aljur.
Ito kasi yung, uh, uh, yung, uh, yung katawan ng isang uh, <laughs> hardinero. Ganun, ganun, pinortray ko siya ng uh, iba, pero ano, may pagka-sexy din. Pero inosente.
Samantala, pinupukol din ng issue si Aljur ngayon matapos bigyan ng malisya ng isang vlogger ang larawan ni Aljur kasama ang isang O F W na nakilala ng binata sa isang show sa Middle East.
Marami na pong nakabasa at uh, tinatawagan po ako ng mga tita ko, ng mami ko, and uh, even yung taong yun, tinawagan niya ako kahapon. Sabi ko, sorry ha, sabi ko, pati ikaw, uh, na-issue ka. <laughs> And nag-sorry din siya. Hindi naman siya isa sa mga sponsor eh. Parang isa sa mga good friends ni Tita Vanji, yung talaga nag-sponsor sa amin doon, yung producer namin. And si Leo is uh, parang, uh, parang uh, uh, stylist, stylist doon.
Pero sa picture lang talaga.
Yeah, oo, magkasama. Tsaka, tsaka kasi ano eh, uh, Pinoy.
Oo.
Tapos, syempre, ganun sila kasa, ganun sila kasabik o ka-warm, ka-warm sa ka, uh, yung pagtanggap sa mga Pilipino, lalo na sa mga sa atin mga artista.
O warm din sa pagtanggap ng
And ganun din kami na kumbaga, ganun ganun kasi ako natutuwa sa mga taong uh, kumbaga kasi alam natin na malayo sila sa pamilya nila. So ako, ginagawa ko ang lahat para para alam niyo yun, para magkaroon ng magandang samahan.
Sa iba pang mga issue, nalilink naman si Aljur kay Sam Pinto na umano'y inimbita nitong lumabas nitong Valentine's Day.
Sino bang hindi mag-aaya kay Sam? Eh, Valentine. Pero ako, eh, walang, walang naganap na gano'n.
Kung hindi nakikipag-date si Aljur sa iba, nangangahulugan bang si Kylie Padilla pa rin ang madalas nitong kasama?
Kay Kylie pa rin. Kay Kylie pa rin. Normal lang naman siguro magkatampuhan, pero okay lang. Happy naman ako sa nangyayari ngayon na ganun pa rin kami. Meron, meron akong binigay sa kanya, pero <laughs> sa akin na lang po yun.
So, anong binigay mong Valentine's gift?
<laughs> Wala, wala, wala akong naibigay.
Walang binigay.
Wala akong uh, naibigay.
May nabigay din siya sa'yo? Walang sa'yo.
Wala rin eh.
Ah, sa inyo naman dalawa ni Kylie, ano nangyari ng Valentine's Day?
Well, nung Valentine's kasi, busy siya eh. Um, ako nasa, Bata, nasa Pampanga, sa may family ko dun. Kausap naman kami.
Ah, so may I love you, I love you pa rin kahit paano, no?